Sa halip na kasiyahan, luha at dalamhati ang bumalot sa isang dancer mula Aklan, matapos niyang magwagi sa isang prestihiyosong kompetisyon sa Dubai. Narito ang buong detalye. Isang emosyonal na tagumpay ang naging karanasan ni Prince, isang dancer mula Kalibo, Aklan, matapos tanghaling kampeon sa World Supremacy Battlegrounds na ginanap sa Dubai nitong July 8. Kasama ng grupong Choreo N’ Cream, kinatawan ni Prince ang Pilipinas at ipinamalas ang galing sa hip-hop dancing sa international stage. Ngunit ang tagumpay na ito ay nauwi sa matinding lungkot. Pagbalik ni Prince sa Kalibo, doon niya lamang nalaman na pumanaw na ang kanyang ama at kasalukuyan nang nakaburol. 2 oras bago ang kompetisyon, binawian ng buhay ang kanyang ama. Sadyang hindi ito sinabi kay Prince para hindi maapektuhan ang kanyang performance. Ayon kay Prince, plano sana niyang gamitin ang kanyang mapapanalunang premyo para sa pagpapagamot ng ama, pero hindi na niya ito naabutang buhay.
Hello. Congratulations! <laughs> Dali! <laughs> Siyempre. Congratulations, my friend. Congratulations. <laughs> Basta. Happy man kami sa imong pag-ano. Oh. Happy kami sa imong nga pag-ano. Pagkapanalo.
Ang tagumpay na sana'y puno ng tuwa, ngayon naging alaala ng isang anak na nagtagumpay para sa ama kahit huli na ang lahat. Mag-comment ka sa baba tungkol sa iyong opinion sa video na to. At huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para updated ka palagi sa mga hot news sa showbiz at social media.